May nakaambang na panganib ang tangkang pagpapasara sa pinakamalaking landfill sa bansa. Alamin kung ano ang mga ito sa report ni M J Mondejar mula sa Capas, Tarlac.
Tuloy-tuloy pa rin ang operasyon sa Kalangitan Sanitary Landfill sa Capas, Tarlac kahit pinapalis na ito ng gobyerno. Malaking bahagi ng Central Luzon ang siniserbisyuhan nito sa usapin ng basura. Mahigit sa isandaang local government units ang nagtatapon dito ng lahat ng uri ng basura. Napaka-crucial ng role ng sanitary landfill na ito dahil dito binabagsak ang mayorya sa mga hospital waste mula sa Metro Manila. At kung tuluyan itong isasara, posible raw magkaroon ng garbage crisis. Kaya hiling ng operator ng landfill, sana raw mapag-usapan ang epekto nito sa Senado at Kamara. Ayon sa Bases Conversion and Development Authority o B C D A, dapat ay nagtapos na ang operasyon ng landfill noon pang October five. Tapos na raw kasi ang lease agreement nila sa Metro Clark Waste Management Corporation na siyang operator ng landfill. Nasa korte daw ang usapin kasabay ng pag-i-issue ng Capas Court ng Temporary Restraining Order o T R O na pipigil sa lahat ng tangkang pagpapasara sa landfill hanggang October twenty-four.
We will prove, we will prove that uh, the contract that we have will not end by October five, twenty twenty-four. Yung, yung lease namin dito will not end by October five, twenty twenty-four. It should be uh, twenty forty-nine.
Sakaling tuluyan ng gobyerno ang paglala ng problema sa basura, lalo na sa Metro Manila.
Possible na magbalik na naman yung uh, dati na yung mga tao magtatapon sa daan, magtatapon sa ilog,
Bukod dyan, mataas din ang panganib na dala ng pagkalat ng mga delikadong sakit. Posible kasing magkasakit at mahawaan ng mga nangangalakal ng basura oras na mahalo ang hospital waste sa regular na basura. Kaya ang mga sakit na pwedeng mailipat lamang dahil sa blood, saliva o blood fluid contact, mabilis lamang nakakalat.
and ang pinakadelikado doon, lalo na yung mga hospital waste, yung mga, yung mga healthcare waste, eh isasama dun sa mga ordinary waste. So, yun ang magiging, and uh, magiging crisis talaga ang basura.
Accredited ang landfill na tapunan ng hospital waste kasama na ang laman loob ng tao. At para hindi magkaroon ng masangsang na amoy, gumagamit ang Metro Clark ng biological treatment sa kanilang wastewater. Ito'y kahit mahigit sa apat na raang truck ng basura araw-araw ang nagtatapon sa landfill. Ngayong nahaharap sa hamon ng landfill, nananawagan ng Metro Clark sa gobyerno na sana'y araling mabuti ang pagpapasara sa kanilang operasyon. Lalo't katakot-takot na epekto ang idudulot nito sa maraming local government units.
Uh, medyo mahaba-haba pa po ang journey natin, no po. Pero asahan niyo po na yung ginagawa po namin na ito, kino-consider po namin yung masolve ang problema ng mga kliyente.
Balak naman ng B C D A na gawing premier investment and tourist destination ang isang daang ektareng landfill. May material and recovery facility naman daw sa Porac, Pampanga na mas malaki pa sa ipasasarang landfill, kaya doon na lamang daw magtapon ng basura ang mga L G U at hospital wastes.
Uh, we always emphasize the fact that in, uh, in defending and protecting our environment, we are partners of the government. We are not here to fight off anybody, but we are defending our territory, our interests, because the interest of Metro Clark is a, a dedication and commitment to, towards environment, particularly solid waste management.
Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, M J Mondejar, S M N I News.